Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa ika-24 ng Marso, taong 2025. Habang sumisikat ang araw sa umagang ito, mararamdaman mong tila nababalot ka ng enerhiya ng mundo sa iyong paligid. Ang ingay ng mga usapan, ang masasayang tawanan, at ang malalim na palitan ng kuro-kuro ay tila isang makulay na awitin na bumabalot sa iyong diwa. Ikaw, bilang isang Gemini, ay tunay na namumukadkad sa ganitong kapaligiran. Hindi mo alintana ang paglipas ng oras kapag ikaw ay nalulublob sa masiglang talakayan, lalo na kung ito ay patungkol sa mga ideyang nagpapalawak ng iyong pananaw. Ang araw na ito ay puno ng pagkakataong matuto, magtanong, at sumisid sa malalim na dagat ng kaalaman. Hayaang ang mga pakikipag-ugnayan mong ito ay magbigay sa iyo ng inspirasyon at patuloy na magpagising sa iyong likas na pag-uusisa. Sa iyong pakikisalamuha sa iba, subukang pagnilayan kung paano ka naimpluwensyahan ng kanilang mga pananaw at ideya. Ang bawat pag-uusap ay maaaring may dalang aral o munting piraso ng karunungan na magbibigay liwanag sa iyong sariling paglalakbay. Minsan, ang sagot na matagal mo nang hinahanap ay nagmumula sa isang simpleng palitan ng salita, isang opinyon mula sa isang kaibigan, o isang kwentong minsan mo nang narinig ngunit ngayon mo lamang lubos na nauunawaan. Buksan ang iyong puso at isipan sa ganitong mga sandali, sapagkat may mga pahiwatig na maaaring gabayan ka sa mas malinaw na direksyon sa iyong buhay. Ang araw na ito ay nagbibigay din ng isang pambihirang pagkakataon upang ituon ang iyong atensyon sa mga gawain na nangangailangan ng masusing pagninilay. Sa gitna ng kasiglahan ng mundo, may bahagi ng araw mo na dapat mong ilaan sa malalim na pag-isip at pagsasaayos ng iyong mga plano. Ang sansinukob ay nag-aanyaya sa iyo na maging tapat sa iyong sarili. Ano ang tunay mong nais? Ano ang iyong mga pangarap na matagal mo nang gustong tuparin, ngunit patuloy mong ipinagpapaliban? Ngayong araw, bigyan mo ng pansin ang mga tanong na ito. Ang pagiging matapat sa iyong sarili ay magpapadali sa iyong paglalakbay tungo sa tagumpay at kaligayahan. Huwag mong hayaang lamunin ka ng ingay ng mundo nang hindi mo binibigyang panahon ang iyong sariling tinig.
Mahalaga ang pakikisalamuha, ngunit kasing halaga rin nito ang pagkakaroon ng tahimik na sandali upang suriin ang iyong nararamdaman at mga iniisip. Maglaan ng oras sa isang tahimik na lugar, isulat ang iyong mga saloobin, at subukang alamin kung ano ang tunay mong pinahahalagahan sa buhay. Ang pagsasanay na ito ay hindi lamang magbibigay linaw sa iyong isipan, kundi magbibigay rin ng direksyon sa iyong mga susunod na hakbang. Habang naglalakbay ka sa araw na ito, hayaang ang iyong likas na kuryosidad ang magdala sa iyo sa mga bagong tuklas at kaalaman. Bawat pag-uusap ay maaaring maging susi sa isang bagong oportunidad, at bawat ideya na iyong makikilala ay maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon upang makagawa ng isang bagay na makabuluhan. Huwag kang matakot na sumubok ng bagong bagay, makinig sa kakaibang pananaw, o lumihis sa dati mong nakagawian. Ang pagbabago at paggalugad ng mga bagong posibilidad ay bahagi ng iyong pagkatao, kaya't yakapin ito ng buong tapang. Sa mga darating na oras, maaaring may lumitaw na pagkakataong magbukas ng mas malalim na koneksyon sa isang tao. Maaaring ito ay isang matalik na kaibigan, isang bagong kakilala, o isang matagal ng kausap na ngayon mo lang tunay na mauunawaan. Huwag mong balewalain ang pagkakataong ito, sapagkat ang tunay na yaman sa buhay ay matatagpuan hindi lamang sa mga bagay na material, kundi sa mga relasyong iyong binubuo. Maswerteng kulay mo ngayon ang bughaw. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng katahimikan ng isipan, malinaw na komunikasyon, at emosyonal na balanse. Magsuot ng isang bagay na may bahid ng bughaw upang mas lalong lumakas ang iyong kakayahang ipahayag ang iyong sarili ng may kumpiyansa at kalinawan. Maswerteng numero mo naman ang 3, 7, at 11. Ang mga bilang na ito ay kumakatawan sa katalinuhan, koneksyon, at paglikha ng bagong landas sa buhay. Kung may desisyon kang kailangang gawin ngayong araw, maaaring makatulong ang pag-alala sa mga numerong ito bilang gabay. Para sa maswerteng gawain, subukan mong magsulat sa isang journal ng iyong mga natutunan ngayong araw. Maaaring ito ay isang bagong pananaw na iyong nakuha mula sa isang kausap, isang inspirasyong dumating sa iyong isipan, o isang bagay na ngayon mo lamang tunay na naunawaan tungkol sa iyong sarili. Ang pagsusulat ay isang makapangyarihang paraan upang magbigay linaw sa iyong damdamin at magbukas ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Sa pagtatapos ng araw na ito, hayaan mong dumaloy ang pasasalamat sa iyong puso. Ano man ang nangyari, maganda man o hindi gaanong kasiyasya, tandaan na bawat sandali ay may dalang aral at bawat karanasan ay hakbang patungo sa iyong personal na pag-unlad.
Huwag mong kalimutang bigyan ng pahinga ang iyong isipan at katawan, sapagkat ang kinabukasan ay may panibagong paglalakbay na naghihintay sa iyo. Patuloy kang lumakad ng may bukas na isipan at pusong puno ng inspirasyon. Ang mundo ay puno ng pagkakataon, at ikaw, bilang isang Gemini, ay isinilang upang tuklasin ito. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.